Magandang araw sa ating lahat. Para sa ikaapat na markahan ng unang linggo, ang ating tatalakayin ay kawalan ng paggalang sa dignidad at sekswalidad. Sa tuwing mababasa natin ang salitang sex o pagtatalik, ano ang unang pumapasok sa ating isipan? Sinasabi na ang sex o pagtatalik ay isang mahalagang regalo ng Diyos sa atin, kung ito lamang ay maisasagawa sa banal at kung ano ang tunay nitong layunin. Sa pakikipagtalik o sex, napakahalaga ng pagmamahal na meron dito sa isang mag-asawa na nagsasagawa ng ganitong gawain. Narito ang pinagkaiba ng sex at sexuality. Sex, biological traits that society associates with being male or female. Sexuality, sexual attraction, practices and identity which may or may not align with sex and gender. Sa ating aralin, narito ang mahalagang layunin upang mas maunawaan natin ang ating mga tatalakayin. Una, natutukoy ang mga isyong kaugnay sa kawalan ng paggalang sa sekswalidad. Ikalawa, nasusuri ang mga isyong kaugnay sa kawalan ng paggalang sa sekswalidad. At ang panghuli, nakagagawa ng malinaw na posisyon tungkol sa isyu sa kawalan ng paggalang sa sekswalidad. Ano nga ba ang ibig sabihin ng sekswalidad? Ang sekswalidad ay malayang pagpili at personal na tungkulin ng tao tungkol sa kanyang kaganapan kaysa ang Diyos. Napakahalaga na tayo ay aware o alam natin ang ibig sabihin ng sekswalidad sapagkat ito ang magiging batayan kung tayo ba ay nakikiisa sa kaganapan na ipinagkaloob ng Diyos sa atin. Ito ay isang malayang pagpili kung magiging ano at sino ka sa mata ng Diyos. Mayroon tayong mga isyu ng kabataan ukol sa sex at sekswalidad. Ano-ano ang mga ito? Una ay ang premarital sex, ikalawa ay ang pornografiya, ikatlo ay ang pang-aabuso, at ang ikaapat ay ang prostitusyon. Ano nga ba ang premarital sex? Ito ay pagtatalik ng isang babae at lalaki na wala pa sa wastong edad o nasa edad na subalit hindi pa kinakasal. Napakalinaw ng mensaheng ito na ang babae at lalaki na wala pa sa wastong edad o hindi pa ikinakasal ay hindi nararapat pumasok sa ganitong uri ng gawain. Narito ang mga iba't ibang pananaw ng maagang pakikipagtalik, lalong-lalo na ang ating mga kabataan. Una, ito raw ay normal at likas sa tao upang maging malusog ang katawan. Ikalawa, karapatan daw ng tao ang pakikipagtalik, lalo na at may pagsang-ayon, kaya malaya silang gawin ito. Ikatlo, bawat isa daw ay may karapatan makaranas ng kaligayahan sa pamamagitan ng pakikipagtalik. At ang ikaapat, ang pakikipagtalik daw ay isang pagpapahayag ng pagmamahal. Sa apat na pananaw na ating nabanggit, ito ay nararapat na paganahin ang tinatawag nating moral na kaisipan. Moral na kaisipan na kung saan ang ating moralidad ay dapat mangibabaw sa mga ganitong uri ng pananaw. Ang isang katanungan sa ganitong uri ng sitwasyon ay maaari bang mabuhay ang tao ng walang pagtatalik? Ang pakikipagtalik ay hindi pangangailangang biyolohikal tulad ng pagkain at hangin na ating hinihinga upang mabuhay sa mundong ito. Mayroon o walang pagtatalik, mananatiling buhay ang tao. Ang pakikipagtalik ng hindi kasal ay nagpapababa sa dignidad at integridad ng mga taong gumagawa nito. Pag sinabi natin dignidad, ito yung ating katauhan o pagkatao na ating pinanghahawakan. Sa premarital sex na walang kasal, napaglalaruan ng kabataan ang kanilang sekswalidad, kaya hindi ganap ang kanilang pagiging mabuting kabataan. So, sinasabi dito na kapag ang isang kabataan ay nakaranas ng premarital sex, ibig sabihin, yung kanilang sekswalidad ay hindi na nagiging normal. Sapagkat, halimbawa, nakakita ka ng isang lalaki o isang babae. Madalas ay pumapasok sa isipan mo na baka ang mga ito ay may ginagawa o kung ano paman. Kaya nga, ang iyong pagiging kabataan o pagiging mabuting kabataan ay hindi na nagiging ganap na normal dahil dumaan ka na sa ganitong uri ng gawain. Kaya ang pakiramdam mo o ang feeling mo ay lahat ay gumagawa ng kagaya ng iyong ginawa. Ang sabi dito, ang tunay na pagmamahal ng may pagtatalik sa ilalim ng kasal ay dapat humantong sa pagbubuo ng pamilya. Kaya nga, kapag ikaw ay nagdesisyon na magpakasal, ito ay isang malaking hamon sa iyo sapagkat ito ay isang malaking desisyon, sapagkat ang pagpapamilya o pagbuo ng pamilya ay hindi basta-bastang ginagawa.
Na parang sabi nga ng mga matatanda ay parang subong, parang kanin, no, na mainit na isusubo mo at kapag ikay napaso, ito ay iyong iluluwa. Ang pagbuo ng pamilya ay isang malaking desisyon sa ating buhay. Tingnan naman natin itong UP Oblation. Ang ibig sabihin pala ng UP Oblation ay ang pag-aalay ng sarili sa bayan at sa Diyos. So kung titingnan mo mabuti, ang UP Oblation ay isang lalaking nakahubad na ipinapakita ang kanyang maselang bahagi. Subalit, hindi lahat ng hubad ay maituturing na bastos o maikakategorya na isang pornografiya. Ano nga ba ang tinatawag na pornografiya? Ang pornografiya ay galing sa salitang porne o prostitute at graphos o pagsusulat o paglalarawan. Ang pornografiya ay mga mahahalay na paglalarawan, babasahin, larawan o palabas na may layuning pukawin ang sensual na pagnanasa ng nanonood o nagbabasa nito. Ano nga ba ang epekto ng pornografiya sa tao? Una, nag-iiba ang asal at pananaw sa pakikipagtalik. Ikalawa ay nagiging makamundo at mapagnasa. Napakalinaw na kapag ang isang kabataan ay nakaranas ng premarital sex, ang nangyayari sa kanila ay para sa kanila ito ay normal na lamang. Subalit kung titingnan natin ang moralidad, ibig sabihin ay alam mo kung ano ang tama at mali sa iyong gagawin. At sinasabi pa rito na ang tao ay kapag nakaranas ng ganitong uri ng gawain at siya ay madalas nakakapanood ng mga porn, no, mga porn movies, o di kaya ay nakakakita ng mga larawan na may kakategorya natin sa tinatawag na pornografiya, nagiging makamundo at mapagnasa. Ibig sabihin, ang tao ay nagiging malisyoso, na bawat makita niya ay maaaring nakakapag-isip siya ng hindi maganda, lalong-lalo na sa kanyang kapwa. Ayon kay Immanuel Kant, kapag ang tao ay nagiging kasangkapan sa sexual na pangangailangan at pagkahumaling, lahat ng mabuting layunin sa pakikipagkapwa ay maaring hindi na maganap. So ito yung sinasabi ko kanina na ang isang tao ay nagiging malisyoso.
Bawat galaw o kaya ay bawat marinig mo sa kanya o marinig niya sa taong kanyang kausap, ito ay kanyang binibigyan na ng hindi magandang ibig sabihin o kaya ay sa isang malisyosong pamamaraan. Ang ikatlo ay ang pang-aabusong sexual. Ano nga ba ang pang-aabusong sexual? Ito ay pagpilit sa sexual na gawain ng walang pagsang-ayon. So, napakalinaw na pag sinabi nating pang-aabusong sexual, ito ay pagpilit sa iyo na makipagtalik sa kanya na wala kang pagsang-ayon. So, narito ang mga halimbawa ng pang-aabusong sexual. Una, paggamit ng ibang bahagi ng katawan para sa sexual na gawain. Ikalawa, paglalantad ng sarili na gumagawa ng sexual na gawain o yung mga tinatawag nating exhibitionist. At ang ikatlo ay paglalaro sa maselang bahagi ng sariling katawan o sa katawan ng iba. So dito makikita natin na hindi normal ang gawain ng isang tao o isang kabataan kung halimbawang siya ay nakaranas ng mga pang-aabusong sexual. So nagkakaroon siya ng mga maaaring pag-iisip o pananaw sa sexual na gawain. So dito sa larawan ay makikita natin ang isang halimbawa ng exhibitionist. So makikita natin dito na ito ay pagpapakita ng maselang bahagi ng kanyang katawan, lalong-lalo na sa karamihan. Ano yung mga karaniwang biktima ng pang-aabusong sexual o sino yung mga karaniwang biktima? Ito ay ang mga kabataang mahina ang kalooban. Ito ay mga kabataang madaling madala sa iba, mga kabataang may mapusok na damdamin at maaaring mga kabataang biktima ng labis na kahirapan. So kung makikita natin na meron tayong mga kabataan, no, na sila ay biktima na ng mga ganitong uri ng gawain, yung nagbebenta ng aliw, no? Sila ay yung mga kabataan na labis na nakakaranas ng kahirapan. So matatawag ba natin na sila ay mga bastos na tao, mga bastos na bata? Sila ay mga biktima. Sila ay mga biktima lamang ng labis na kahirapan. Ang paggamit ng kasarian ay para lamang sa pagtatalik ng mag-asawa upang ipadama ang pagmamahal at magkaroon ng anak upang bumuo ng pamilya. Kaya nga, pag sinabi nating sex o pagtatalik, Ito yung tinatawag nating napakagandang regalo ng Diyos sa atin. Sapagkat kapag ikaw ay pumasok sa ganitong uri ng gawain, ibig sabihin, ito ay pagpapatunay na mahal mo o meron ka ang pagmamahal sa taong ito at kayo ay dumanas o kayo ay kinasal na, no? Ibig sabihin, kayo ay dumaan sa isang sagradong matrimonyo at ito ay ang tinatawag nating kasal. At kapag ikaw ay bumuo ng pamilya o ikaw ay nag-asawa, ibig sabihin, ikaw ay handa na magkaroon ng anak. Ang sabi dito, kung titignan natin mabuti ang ating mga ipinapaliwanag, makikita natin na napakahalaga na maintindihan natin kung ano nga ba ang pagtatalik o sex o ano nga ba ang tinatawag nating sekswalidad at paano mo ito naaabuso. Paano nawawalan ng galang sa iyong sekswalidad. So, tingnan naman natin ang ikaapat. Ito ay ang prostitusyon. Ang prostitusyon ay sinasabi pinakamatandang propesyon o gawain. Ito ay pagbibigay ng panandaliang aliw kapalit ng pera. Sa Biblia ay makikita natin na si Mary Magdalene ay isa sa mga prostitute na tinatawag sa Biblia. Isang prostitute na kung titingnan natin ay nagpapakita na nagbibigay siya ng aliw sa mga kalalakihan at kapalit nito ay pera. Subalit ng mga panahong iyon, ang prostitusyon ay isang normal na gawain. At nang dumating ang Panginoong Hesukristo ay nakita dito, no, napaunawa kay Mary Magdalene na ang kanyang ginagawa ay isang malaking kasalanan. Sabi dito, sa prostitusyon, naaabuso ng tao ang kaloob na handog ng Diyos na sekswalidad. Isa sa mga halaga ng sekswalidad ay ang pagkaranas o pagkakaranas ng kasiyahang sekswal na mula sa pakikipagtalik sa taong pinakasalan. So, ibig sabihin, kapag ikaw ay nakipagtalik sa taong iyong pinakasalan, ibig sabihin, malaya kang magagawa o makukuha ang regalong ibinigay sa atin ng Diyos na kung saan ito ay tinatawag na sex o pakikipagtalik. Kaya nga, ang pagpapakasal ay isang sagradong matrimonyo na kapag ito ay dumaan ka sa ganitong uri ng proseso, ibig sabihin ay malaya mong magagawa o malaya mong makukuha ang regalo ng Diyos na ibinigay sa atin at ito ay ang pakikipagtalik o ang sex.
Ang sekswalidad ay kaloob sa atin ng Diyos. Ito ay mabuti at magdadala sa bawat isa sa layuning makamit at madama ang tunay na pagmamahal na siya namang dahilan kung bakit nilalang tayo ng Diyos. So, lagi nating tatandaan na ang pagmamahal sa atin ng Diyos ay talagang napakalaki sapagkat lahat ng maaaring maging kaayusan o maging dahilan kung bakit tayo ay maligaya, ibinibigay sa atin yan ng Diyos. So, ang kailangan lang natin ay pahalagahan at igalang ang bawat regalo na ibinigay ng Diyos sa atin. Maraming salamat po at nawa ay tayo ay natuto sa ating lesson.